Magaling ako, maganda ako, walang makakapigil. Ganon. Sabihin mo na yan sa sarili mo everyday. Ganon. <laughs> Hi, I'm Ana Ramsey. Okay, sige. Unang tip ko sa inyo, dapat magpakatotoo ka. Ipakita mo kung sino ka. Ganon. Oo, kasi I feel like pag pinakita mo yung totoong ikaw, mas mamahalin ka ng mga tao. Kasi nga, raw, genuine, sincere yung pinapakita mo sa kanila. Pangalawang tip naman dyan is dapat game na game ka. Oo. Huwag ka makonscious sa camera. Kung may papagawa sa'yo, kung kailangan mong ngumanga, nganga, ang laki ng mouth. <laughs> Kung kailangan sumayaw, sumayaw, ganon. Oo, bawal ang KJ. Oo. Tapos pangatlo naman, kailangan meron kang ears. Yes, dapat marunong kang makinig sa mga taong makakausap mo, makakasalamuha mo. Kailangan meron kang sympathy dun sa mga taong i-interviewin mo. Ayan. At pang-apat, kailangan confident ka. Ilagay mo sa utak mo, magaling ako, maganda ako, walang makakapigil. Ganon. Ah, diba? Libre lang naman yan. Wala namang bayad yan. Sabihin mo na yan sa sarili mo everyday. Ganon. <laughs> Panglima, kailangan mahal mo yung trabaho mo. Nandun yung passion mo na you are willing to learn every day. So, yan ang 5 tips ko para sa inyo. Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagan? Ooh, come on! <laughs>